Na yung sugal na yan. Grabe, sobrang daming nasisirang pangarap, nasisirang pamilya. Who knows? Who knows kung ano pa yung mga nasisirang pamilya dahil sa ng sugal na yan.
Viral at mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang nakakalungkot na balitang ibinahagi ng content creator na si Von Ordoña nang sirain ng kanilang engineer ang kanilang tiwala tungkol sa ipinapagawa nilang bahay. Kwento ni Von, labis na pagtitiwala raw ang ibinigay nila sa kanilang engineer kung saan umabot sa puntong 2 buwan niyang ipinagkatiwala ang pagpapagawa ng kanilang bahay nang wala ang kanyang pagmamonitor. Hindi raw kasi siya madalas na makapunta sa site, ngunit hindi niya naisip na mag-alala dahil buo raw ang kanyang tiwala sa kinuha nilang engineer. Gayunpaman, nang sa wakas ay makabisita si Von, ikinagulat niya ang nadatnan niya dahil wala pang gaanong progress ang 2 buwang pagtatrabaho ng kanilang engineer at umabot na rin umano sa 8 million ang nagastos nila. Dismayado rin siya nang malaman ang aniyay nangyari at ito ay dahil sa pagkalulong umano ng kanilang engineer sa sugal na pati ang perang dapat panggastos sa ipinapagawa nilang bahay ay nagamit nito sa pagsusugal. Mga pahayag ni Von, "Sobrang nakakalungkot lang kasi sa totoo lang, hindi ko lang naman bahay to eh. Bahay to ng magiging pamilya ko. Dito kami gagawa ng memorya. Tapos dahil sa sugal, masisira yung pangarap namin. Madedelay yung pinapangarap naming bahay." Dahil dito ay nagbigay ng paalala at concern si Von sa mga taong nahihilig din sa sugal dahil maraming araw nasisirang pamilya at pangarap dahil dito. Mga pahayag pa niya, "Lagi nating tandaan, walang magandang maidudulot yung sugal. Habang maaga pa, kung sino yung mga kakilala niyong nagsusugal, bulungan nyo na yan. Itigil na nila dahil maraming nasisirang buhay, pamilya. At kahit mahal mo sa buhay, possible na masira mo yung buhay." Samantala, galit man umano siya dahil sa nangyari, umaasa siya na gagawa ng solusyon ng kanilang engineer ang problema at kahit wala raw silang gawin, alam niyang karma ang habol dito. Ang importante raw ay nakikipag-usap pa rin hanggang ngayon sa kanila ang kanilang engineer at nakikipag-ugnayan sa mga hakbang na dapat nilang gawin. Sa comment section naman ng kanyang post ay nagbigay din siya ng mensahe sa mga kapwa content creator na nagpo-promote ng sugal na sana'y itigil na umano ng mga ito ang kanilang ginagawa at huwag nang magpapabulag pa sa perang ino-offer sa kanila para lang i-promote ang isang sugal dahil mas lalo lang daw lulubog ang Pilipinas dahil dito. Sa kanyang post, Tulungan niyo akong bulungan lahat ng mga kakilala niyong nagsusugal na itigil na nila yan bago masira ang buhay nila at makapandamay ng iba. Para sa lahat ng mga content creators na nagpo-promote ng sugal, alam niyo na ang tama at mali. Huwag tayong magpabulag sa pera na ino-offer nila. Lalo lang lulubog ang bansa natin dahil sa mismong kagagawan natin.